Sa tuwing nalalapit ang pagdiriwang ng Kapaskuhan, mayroong mga nagsasagawa ng mga aktibidad na may kaugnay sa Pasko at isa na nga dyan ang Parol Making Contest. Kamakailan lamang sa lungsod ng Tanauan City, ibinida ng mga persons with disability sa Parol Making Contest ang kanilang mga natatanging talento sa paggawa ng mga parol sa pamamagitan niya ng recycled materials. Ilan sa mga ginamit na materyales ng mga nakilahok ay plastic spoon at fork, plastic cups, lumang compastic disc, PVC pipe, mayroon ding gumawa ng purong dahon ng mga halaman, bunga, mga bulaklak ng niyog at iba pa. Sa bawat disenyo ng mga parol, kitang-kita ang pagmamahal sa sining at ang pagnanais na makibahagi sa diwa ng Kapaskuhan. Ano man ang estado o kalagayan sa buhay. Ang Parol Making Contest ay nagsisilbing paalala na sa bawat pagsisikap at pagkamalikhain, walang imposible dahil sa Tanauan, ang bawat isa ay may kakayahang magbigay liwanag sa kani-kanilang kapwa.
Larga! Brigada!